Yan, good morning Pilipinas. Naglalakad naman po ang Batang Mangyan kasama naman yung mga tropa. Ako sa pupunta kami ng ilog para maghappy-happy na naman mga idol. Ito, may dala kaming soft drinks para <laughs> inumin. Siyempre lalagyan ng yelo. Ayan, may ala! Wag! Wag yung karneng tupa. Yan. Medyo kargado pa si Papa Bet. Luzon, Visayas, Mindanao, Kapilipinas natin dyan. Kapit-kapit na naman at 7 minutes, 3 minutes, andyan na naman. Shout out, shout out na lang dyan kay paring Ben Rogando sa Pioduran, tapos sa Moratalias family, kay Mading Marisa, shout out. Dyan sa bayaw ni Pading Ben, Moratalias family pa rin. Kay Eddie Imperial, shout out, shout out po. Dito po kami para doon naman kami. Medyo maputik ang dadaanan. Ayan mga lodi. Pero kaya yan. Kapit lang tayo. Bali, pito kami papunta. Kung saan dadayo namin aming napakabait na kuya na si Kuya Boy Reblando. Shout out po sa Reblandos family. Mga kalodi. Yan. Tandaan lang mga ka-idol. Baka tayo ay madulas. Yan. Oo. Talagang maputik.
Karigos na.
Sacrifice ng konti mga lodi. Medyo madistansya ang aming pupuntahan eh. Kaya lakad-lakad lang muna. Ayan, ganito man talaga pag yung pagkatapos ng New Year. Nagkikita-kita naman lahat ng mga magkakaibigan. Shout out, shout out muna tayo sa Binyan family. Ano? Yan. Yung ating komentor, ayan, kasama ko na ngayon. Personal na, oh. Yan yung aking matinding komentor, si Fai Husing Binyan, no? Yan mga kalods, kung saan ay kasama namin para pumunta dun kay Kuya Boy nga, Reblandos. Yan. Yung ibang grupo hindi na nakasama kasi nga mga naghigaan pa. At alam naman nyo kagabi siguro nagtoma-toma yung mga lasing. Pero yung mga veterano ay talagang laban sa ganitong sitwasyon kasi nga yung bibisitahin namin napaka-importanteng tao, si Boy Reblando. Yan. Yung mga kasama namin sa likod, oh. Siyempre nagdala rin kami ng mga crispy pata, crispy ulo, ayan mga bitbit nila, yelo. Yan mga kalodi, kompleto. Kasi nga malayo kami sa tindahan. Tapos siyempre kung may pagkain, kakain kami dyan. Tapos kukuha kami ng buko para uminom ng sabaw.
Yan, walang maraming dahilan kapag gusto mo. Dito, kabila. Pag gusto mo talaga ang isang taong puntahan, walang imposible. Kahit malayo man, makakaabot ka. Kasi nga, isa naman itong paggunita sa samahan. Ano po? Yan, mga kalodi. Kaya yung mga halimbawa, may mga ganito kayong sitwasyon na pampa-good vibes. Ang video-video lang, mga kalodi. Yan. Kita niyo, mga kalodi. Huwag mong ipapakita yan at tayo ay baka ma-dismiss. Yan.
Happy New Year, Everyone.
Yan si boss. Ayun.
Oo.
Yan si Bossing. Happy New Year, boss. Happy New Year. Happy New Year, Kuya John. Yan yung mga tropa talaga namin talaga. Na laban yan si Boss Toto Verano. Yan, shout out, shout out sa Kutmon. Dito naman kami sa Barangay Matara.
Ipo-post mo kang kina?
Siyempre.
Makikita ka na ako sa amin.
Siyempre. Lahat yan, mga Rugandos family, shout out, shout out.
Pangyawon ka di.
Yan. Yan, mga kalodi. Yung aming pupuntahan kung saan sa Luyo, nakakasakip na dyan ay Bangyawon. Pero galing kaming Matara. Matara. Ayan. Medyo maputik. Ayan. Bali, pito kami dumayo, mga kalodi ko. Makikita nyo, masasaksihan ninyo kung gaano kasatisfied ang aming pupuntahan na tao. Mamaya magpapakita ulit ako doon ng video para makita ninyo, masaksihan ninyo kung gaano kasaya dito. Happy, Happy New Year po sa lahat ng mga kalodi natin dyan. Ano po? Shout out, shout out muna dyan sa Barangay San Jose. Ano po? Libon, Albay pa rin po. Siyempre, Magaragad, shout out. Elorsa family. Shout out po. Bungko din family, Toscano family. Yan kay Ronel. Diyan kay sa ating kalodi, Raymond Buban. Ayan, lodi, punta kami dito sa ilog. Rolando Incha Raposon, Rolando Ragos, shout out, shout out. At sa Oriental Mindoro, ayan, papakita ko na at ipapasilip sa inyo ang pinagmamalaking Hemriasi Beach, Jeremias Beach pala po. Yun. Lumigo na yung mga kalodi. Oo, dito. Dito, tapag tukad dito.
Wilag pa rin so lighter mo ta.
Wala akong lighter. Wala nga akong lighter. Ano? Yan, mga kalods. Thank you very much sa unang pasilip ng Batang Mangyan Vlog. Bye-bye.